Good morning guys. Welcome ulit sa aking YouTube channel. At uh, palabas na ako ng stasyon. Lumamig na naman. Bumagsak sa singko ang temperatura. Palabas na ako ng stasyon. Ah, andito na ako. Bumagsak sa four, ah, singko. Kaya malamig, may hangin pa. Ay, sarap sana matulog pa ng konti. Pero wala tayong magagawa. Kailangan natin uh, magtrabaho. Kaya laban lang. Talagang ganyan tayo. Nasa ibang bansa. Kailangan natin trabaho at kumayod. Dito pa naman sa Paris ang hirap pag wala kang trabaho. Wala kang bahay. <laughs> Kaya maswerte pa rin tayo. Pinagpapala pa rin tayo ng Diyos. Dito na ako guys sa aking work. Papasok na ako. Kita-kita na lang tayo mamaya. Okay guys, dito na ako. Tatanggalan tayo ng jacket at magsisimula tayo. Baba na tayo guys at uh, natapos ko na yung trabaho dito. Uwi na tayo at uh, sa hapon na tayo babalik sa isa kong work kasi Ida-dryer ko lang naman yung ano, yung nilabhan ko kahapon. Baka hindi na ito yung mabuti, mangangamoy yun. Sa ano sila, si Amo, sa ano pa babalik yun, sa Sabado. Pero yung babae sa Biyernes. Okay guys, tara, uwi na tayo. Dito na tayo guys, ano, sa metro. At sasakay na tayo ng train para makauwi tayo. Pahinga. Four minutes tayo maghihintay. Ayan guys, pauwi na tayo. At uh, bumili lang ako ng croissant, pangalmusal namin ng misis ko. Uh, oras po ngayon, alas otso trenta ng umaga, mag alas nuwebe na rin. Sa uh, mamayang hapon, pupunta kami sa, uh, sa isang work. Kahit wala pa sila doon, bibisitahin namin yung nilab- nilalabhan namin para pagpaplantsahin. At uh, bisitin na rin doon sa mga may sulat sa box, baka meron. Yun, kahit uh, wala silang, walang trabaho ang misis ko, napunta doon kasi tuloy-tuloy yung kanyang trabaho, nakadeclare kasi siya doon. Pero ako hindi. Yung declare, uh, parang sa atin, nagbabayad sila ng, ano, ng S S S para sa pagre-retiro, may makukuha ang misis ko pagdating ng panahon. <clears throat> Pagdating ng sixty-five years. Kaya nagbabayad sila ng tax, naghuhulog sila ng S S S para sa amin, sa misis ko. Pero sa ibang trabaho ko, nakadeclare ako. Yan guys.
Ah, guys, uh, dito kami magla-lunch sa McDo. Wala kaming pagkain sa taas eh. At uh, mamimili kami mamaya para uh, maggagawa kami ng ano. Gagawa ako ng puto pao at uh, ulam para mamayang gabi. Ngayon lunch, dito muna kami sa ano, McDo. Pwede ba? Kain tayo. Mm. Yummy. Ah, ayos na. Ayos na tanghalian. Ang ganda ng araw, guys.
Eh, so, di ka na lang.
Sarap sa ano, sarap sa sarap mag-park.
Yeah, nalto. Park kami sa taas.
Oh, ayan oh. Magluluto ako ng puto pao. Ay, bibili kami ng kuan, ng karne.
Wala.
Sarado pa, mamaya pa ang open yung ano, kaya mamaya pa ako magluluto. Akyat ulit kami. At mamaya bababa ako mag-isa.
Kasama ako.
Ano, ang ganda na. Yan ang hinahanap ng tao eh. Tingnan mo, oh. Nasa arawan sila. Para bang mga sawa. Oh. Ayan, naglilinis ng kalsada yung mga ano, oh.
Go.
Mga cleaner sa kalsada. Mga M M D A. Uwi muna kami para magpahinga. Doon na kami kumain ng lunch sa ano, McDo. Sarap ng araw.
Ayan guys, gumawa ako ng ano, ng puto pao. Hindi ko na binidyohan kanina dahil medyo matagal to eh. Kaya walang hawak ng big camera. Ayan. Ang palaman niya, giniling na baboy na nilagyan ko lang ng toyo, sibuyas, bawang, at uh, star anise, corn, uh, cornstarch, tsaka ano, oyster sauce. Yun lang. At uh, ilalagay natin yan yung, yung description niya. Para alam natin, alam ng mga tao dyan na nanonood na paano na ginawa. Yan. May nakasalang na kami at ten to twelve minutes ang kanyang pagluluto. Guys, pangalawang salang. Sa isang salang, meron siyang sampung piraso. ten to twelve minutes. Pero mas maganda eleven minutes lang para hindi bumaksak. Kasi pag sobrang luto, babaksak yan. At uh, papakita ko sa inyo yung finished product. Product.
Product.
Ayan na guys, yung aking puto pao. Luto na yung sa aking second second batch. At magsasalang tayo last batch ng uh, tatlong salang. Ayan. ten to twelve minutes. Wag, pero wag na kayong magpaabot ng twelve minutes. Dahil mag-overcook, babaksak. Ayan. Ayan na guys yung aking puto na niluto. At ito yung iba pa. Ayan. Pangkain lang namin yan at yung iba bibigay namin sa anak namin. Ayan. Anong oras na ba? Alas siyete trenta na. At uh, dadalhin namin yan doon yung iba. Apat sila doon, ah, tatlo sila doon. Si Ron, si Rap at saka si Joy, si Sui. Pan lang yan, kapiraso lang si Sui. Yan guys, seven thirty na, taas ng araw. Ayan. Okay guys, uh, paiba-iba na yung ano namin, yung uh, panahon namin dito. Yung pagdating ng summer, nagkaganyan siya. Mataas pa yung araw sa gabi. Pagdating ng gabi. Okay. Okay guys, uh, hanggang dito na lang ang video. Maraming salamat muli sa inyong panonood. See you next upload. Thank you for watching. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye-bye.